Hello mga moms, tara samahan niyo ko dahil for today's video ay pupunta kami sa Korea. Dahil meron kaming aayusin mga papers at bibisitahin na rin ni Hajon yung kanyang kumu, which is yung kanyang auntie ng aking sister-in-law. O complete yun ah. <laughs> Makapal nga yung pinasuot ko kay Hajon kahit summer dun sa Korea. Kasi ang alam ko malamig dun sa airplane. Pero ewan ko ba, hanggang sa makarating kami ng Korea, hindi ko man lang naramdaman yung lamig. <laughs> Habang naghahantay nga kami, kumain muna kami dito sa Le Amoretto Coffee and Bar. O tama ba? <laughs> Medyo napaaga nga kami kasi 4 hours before ay nandun na kami sa airport. Kasi nga ang alam ng asawa ko talagang mabagal dito sa Pilipinas. Na kapag pumila kami dito ay talaga naman sobrang bagal. Pero hindi naman kami natagalan kasi nga meron kaming baby. Syempre nasa priority lane kami. O diba nagagamit ko pa rin yung priority lane na yan. <laughs> Ang ibang ginawa ang baby ko kundi matulog kasi ganyan talaga siya sa labas. Patulog-tulog lang siya palagi.
At ayan, papasok na nga kami sa airplane. Yay! Sobrang excited ako kasi nga first time ni Little Oppa na papasok sa airplane.
Tsaka nakakatawa kasi baby pa lang siya, nakasakay na siya ng airplane. Ako kasi nung 22 years old na, nakasakay ako ng airplane eh. <laughs> Ayan, at hanggat makapasok nga kami ay tulog pa rin siya. Akala ko nga hanggang biyahe matutulog siya. O diba? Init na init nga ako ng lagay na yan kasi akala ko talaga sobrang lamig dahil naalala ko nga yung first time ko sa airplane ay sobrang lamig. Kahit nga si Habi, hindi naman niya nagsusuot ng long sleeve pero napasuot ko kasi sabi ko sa kanya malamig para hindi kami malamigan. Kaya nga katagalan ay tinanggal ko na yung bonnet ni baby. Diba? Tulog pa rin ng baby ko kasi ganyan talaga yan kabait kapag nasa labas kami. Pero syempre, dahil baby siya, iiyak at iiyak pa rin siya. Ay nagising na nga siya. Kaya nagsimula na ang aming iskandalo. Char! Kasi naman walang ibang ginawa si baby kundi umiyak hanggang makarating kami ng Korea. Nakakahiya nga dun sa mga agency sa harap at sa likod namin. Pero okay lang daw, sabi nila kasi sanay naman na sila. Mabuti na nga lang at nakapag-download ako ng Cocomelon kaya kahit papano na-entertain ko si Little Oppa. Ito nga pala yung free food namin sa airplane. O diba ang sarap? Kung nga uwi yung mga lalagyan eh. Char, <laughs> Pinoy na Pinoy. <laughs> Ayan, nagsisimula na nga mainip si Little Oppa kasi talaga pag nanood yan ng Cocomelon ay hindi naman tumatagal. Minsan okay lang sa akin na pag-screenin ko siya agad kasi nga hindi naman siya nagtatagal sa palabas. Paiba-iba lang siya ng tingin, tapos minsan nakikinig lang siya. Medyo lumalamig na nga yung airplane ay sinuot ko na yung bonnet niya. Itong mga panahon na to ay nagpalit na kami ng diaper.
At sobra nga siyang iyak ng iyak kasi masakit nga yung tiyan niya kasi nung panahon na to ay nagpalit din kami ng gatas. Ewan ko ba kung kailan nag 6 months siya tsaka siya nag-atay-tay sa mga gatas-gatas na yan. Si auntie, kinuha siya eh. Kahit hindi siya kilala kasi nga naaawa na sa akin kasi nakikita niya nahihirapan na ako patahanin si Little Oppa. Pero pagkatapos naman, tignan nyo, tuwang-tuwa pa sa tatay niya. Finally, at nandito na nga kami sa airport ng Korea, ang Incheon Airport na lagi ko lang nakikita sa TikTok. Sabi ko nga sa asawa ko, videohan kami. O di ba napakagaling talaga ng photographer ko kasi naman tignan nyo, pantay na pantay at diretsong diretso.
Sana all.
<laughs> Yung weather dito ay kahit summer ay sobrang okay pa rin sa akin kasi nung panahon na to, nung time na to, ay yun, hindi pa siya masyadong mainit. Hindi gaya sa atin na kahit paggabi na, sobrang init, di ba? Ang bilis nga lang makapasok dito sa loob ng Korea kasi naman, alam mo yun, yung wala nang masyadong tanong, yung kailangan i-submit mo lang yung passport mo, yung ticket mo, tapos yung visa mo, yun lang, wala nang other question. Parang ang sarap-sarap talaga tumira sa ibang bansa, no? <laughs> Yan nga, may nakalagay pa sila dyan, "Welcome to Korea." <laughs> Kalungkot nga lang kasi yung favorite kong maleta nung dalaga pa ko ay nasira kasi naman matagal na to sa akin at nagagamit ko na to kung saan saan. O diba, yan pa yung first income ko nung nagtrabaho ko sa Cebu. Kaya nga sa Cebu ko pa nabili ang maleta na yan. Alam niyo ba, nalulungkot ako kapag nasisira yung gamit ko na binili ko mismo sa galing sa sahod ko. Pero okay lang, ganun kasi talaga ang gamit kapag hindi masyadong ginagamit, lalong nasisira. Feeling ko timing talaga ng pagpunta namin sa Korea kasi hindi ako nahihirapan. Tignan nyo naman, pwede nang ilapag si baby. Syempre, sinundo kami ng very my supportive sister-in-law. Palabas na nga kami ng airport para kumuha na ng taxi. At talaga naman sobrang excited ako para kay Hajun. Nang mga oras na to ay hindi pa ganon kainit. Kaya naman tuwang-tuwa pa ako kasi hindi nga maiinitan si Hajun. Tsaka alam mo yun, iba talaga yung hangin dito. Parang ramdam na ramdam mo talagang fresh na fresh, ganon. <laughs> Siguro kasi nga dahil malinis dito sa Korea. Tsaka isa pa sa napansin ko, ang gaganda ng mga taxi dito. Hindi kagaya sa Pilipinas. Diyos ko talaga makukumpara mo talaga. Kasi dito, alam niyo yun, ang gaganda. Tsaka sobrang matitibay talaga. Kasi sa Pilipinas, kahit sira-sira na, ginagamit pa rin pang taxi. Talaga makikita mo yung pagkakaiba kapag nasa ibang bansa ka, no? Tulad ng isang car na yan, pang taxi lang yan. Pero tignan mo naman kung gaano kaganda. Eh sa atin nga, pang mayaman na yung kotse na yan. Diba? Kaya sobrang yaman talaga ng Korea. Diba? Nakita nyo ba yan kung gaano kaganda yung mga taxi na yan? Tapos pagpasok mo, hindi pa mabaho, mabango pa, hindi pa masyadong mainit. <laughs> At yan naman yung ibang kulay puti na taxi. O, diba? Sakay na nga kami. Syempre, for the video ang ate mo. Syempre, Pinoy tayo. <laughs> O siya, panoorin nyo muna tong kalsada ng Pilipinas. Ay, char, ng Korea. <laughs> Alam nyo ba ang mahal ng taxi dito? Kung nagrereklamo tayo sa Pilipinas na mahal yung taxi, syempre, mas mahal dito. Kaya nga nagtataka ako sa mga ibang kabataan, baka sinasabi nila, ayaw na nila rito sa Pilipinas, gusto nila sa ibang bansa.
Hindi nila alam, sobrang mas mahal ang bilihin at kung ano-ano pang bagay dito sa ibang bansa. Kasi sabi nga ng asawa ko, ayaw niya tumira dito kasi nga sobrang mahal, hindi gaya sa Pilipinas. Pagbaba nga namin dito sa Korea ay hindi nga ako masyadong nanibago kasi nga nakarating na ako sa ibang bansa. So parang same-same lang yung feelings. At tuwang-tuwa nga ako sa mga taxi nila kasi tingnan nyo naman parang lahat bago. KakaoTalk, o diba? Yan kasi yung uso sa kanilang app. Hindi katulad natin na Facebook yung usong-uso. Kagandahan pa nga sa sister-in-law ko ay talaga naman lahat ng pangangailangan ni baby ay pinaghandaan niya. Kaya nga nung nandito kami ay hindi ako masyadong nahirapan tulad na lamang ng panligo na to. O di ba kahit kulay pink yan. <laughs> Tuwang-tuwa nga dyan si Hajun eh. Kaso nga lang ang mahal niyan dito kapag binili ko. Sayang lang kasi mabilis lang siya lumaki. Pagkatapos nga maligo ni Hajun ay pumunta kami rito sa isang restaurant para kumain. Syempre, for the video pa rin ng auntie mo. Tignan nyo naman kung gaano kaganda rito. Yung panahon na to, yung mga oras na to, ay parang feeling ko yung parang Baguio yung lamig niya. Sabi nga ng asawa ko, hubarin ko na yung long sleeve ko kasi daw pinagtitinginan kami. Eh kasi nga summer at mainit na nga tapos ako naka long sleeve pa. Pero sabi ko, okay lang yan, mamaya na lang. Ang ganda nga rito, tignan nyo, ito yung pinaka-park ng malapit sa bahay ni sister-in-law. Naririnig niyo ba si Hajun? Paiyak na yan. <laughs> At saka ang kagandahan pa dito ay kahit gabi ay sobrang safe. Kaya makikita nyo dyan kahit bata ay naglalaro ng gabi. Mga nagja-jogging, nagbe-baseball, at kung ano-ano pa. Ewan ko, baseball ba yung ginagawa nila? <laughs> Dito nga sa dinaanan namin ay sobrang daming tao, diba? Eh kasi nga, park nga to. Ano ba? Ang kulit ko naman eh. <laughs>
Nahiya na nga ako mag-video nung kumakain kami kasi nga first time ko lang nakasama yung asawa ni sister-in-law. So hanggang dito na lang. See you sa part 2.